Makadiyos ba ang leader mo? Ang Pilipinas ay isang makadiyos sa bansa. Sa mga pag-aaral na ginawa, 7 daw sa bawat Pilipino ay naniniwalang mahalaga ang relihiyon sa kanilang buhay. Kaya lang, dala ba ng mga Pilipino ang kanilang pagiging makadiyos sa mga isyu ng lipunan? Sinisikap ba nating lumaganap ang paghahari ng Diyos sa ating lipunan? At hinahanap din ba nating mga Pilipino sa mga lingkod bayan ang pagiging makadiyos? Alam nyo, mahalaga na hanapin natin ito dahil ang tamang pamamahala ay nagsisimula sa pagiging makadiyos. Ang sabi sa Psalm 111 verse 10, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All those who practice it have a good understanding. His praise endures forever." Kung kilala ng isang lingkod bayan ang Diyos, kung alam niya ang kalooban ng Diyos, kapag alam niya kung ano ang gusto at ayaw ng Diyos sa lipunan, at kung alam niya ang bigat ng husga ng Diyos sa mga lumalabag sa kanyang kalooban, dito nagsisimula ang tamang pagdesisyon ng mga lingkod bayan. Kaya dapat pag-aralan natin kung sino sa mga nais maging lingkod bayan ang tunay na makadiyos. Sino sa kanila ang parating nananalangin para sa bansa? Sino sa kanila ang umiiyak sa Diyos para sa mga sugat ng bansa? Sino ang may malalim na pagpapahalaga sa buhay na bigay ng Diyos, na dapat respetuhin at protektahan ang buhay ng bawat Pilipino? Sino ang tapat at matuwid sa pagganap ng tungkulin? Sino ang may paninindigan sa katotohanan? Sino ang nagsasabi ng totoo? Hanapin natin ang lingkod bayan na tapat sa kalooban at paghahari ng Diyos. Piliin ang tama, gawin ang tama, para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.